So, punta tayo doon mamaya, no? So, papakita lang natin din, may mga marami rin, marami dito mga yate po, mga guys, ngayon. Yan dito. So, ikot tayo doon, mga guys. So, punta tayo doon sa nangangawil, no? Yan. Punta natin sa dulo. Yan dito, papunta tayo doon sa mga ito, mga ano. So, doon, papunta. So, ano tayo doon sa dulo, mga guys, kung saan po yung mga nangangawil o namimingwit ng mga bangus doon sa dulo na yun. So, papakita ko sa inyo. So, ang July 31 po ngayon, mga guys. 31. So, shoutout po sa lahat mga subscriber natin. So, nakita niyo sa dulo kung ano karami po ang ano, lalong-lalo po mamaya, mga guys. So, sa mamayang hapon, no? Yan. Okay, good, magandang magandang hapon, mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin, mga guys. So, nandito tayo sa PICC to. So, samahan nyo man muli si Tony Vlog. So, dito tayo sa PICC para update natin sa kaganapan dito mga nangangawil ng mga isda rito sa may tabi ng dagat sa may PICC po to, sa may ano. Oh, shout out po sa lahat mga OFW, sa mga lalo-lalo po sa mga seaman po. Oh, shout out po. So, samahan muli si Tony Vlog. Nandito tayo sa PICC. At manghuli ang update natin sa kaganapan dito sa mga nangangawil to. So, let's go. Ito, nakakuha naman, guys, mga ano, bangus. Ang laki ng bangus eh. Eh, may pusa. <laughs> Uy! Ay, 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 ay. <laughs> Uunahan ka pa. <laughs> Uunahan pa. Ay, nakadali rin, kuya. Isang 1-0. So, ayan, mga guys, nandito na tayo sa area kung saan po dito maraming nangangawil po rito.
Yun, meron, oh. Ay, tumalsik na po, eh. Ang laki pa naman. Mag-antay ka, mamaya mayroon naman, ano, mag-ikot na, ayun, oh. Ayan. Ay, <laughs> naunahan ka sa pusa, ha. Pag-agawan din yung pusa, eh.
Mabilis ako.
Ah.
Sasagip siguro, ano?
Oo. Kaya kasi kahit tagiliran nga lang, meron eh.
Hindi nga, marami sa dami nila.
Siguro.
Sa dami nila.
Kahit tagiliran nga lang eh.
Mga yan, pag itim yan, dami niyan.
Oo.
Yan, oh. Yung mga ganun na ano.
Itim, no?
Basta yun, oh, basta itim. Yung mga ganun.
Oh, kanina nandun, oh.
Oh, yan. Kadami ng tilapia.
Kadami na rin kay Kuya to.
Basta itim yan, dyan ang grupo nila, ang grupo nila. Mabilis. Mag ano yung tilapia.
Sisilo ako, sisilo, Sisilo.
Ito, ito, ito. Ayan. Ah, bukas nga tayo.
Marami ka na.
Ay, bangus yung nakuha niya. Nadaan, laking bangus. Ah, wow. Yung bangus, laki.
Kung yung i-ano lang sa kwan siguro, pwede rin, ano?
Oh, yan nga eh. Sa kanila, pang ano lang yun. Tingga lang yung pampabigat.
Hindi, yung wala nang kwan, yung Hindi, yung i-ano mo lang sa bote o ano, saka ihulog Pwede rin siguro.
Oo. Oh, pwede, oh. Hagis lang. Oo, yun.
Ayun, oh, kuha na naman, oh.
Yun, mayroon naman, oh. Pwede yun, kahit bubod lang sa bote. Hagis lang, may pabigat ka lang eh. Yun, oh. Laki rin to. O, di ba? Tagiliran din, oh.
Oh, dahil walang, hindi siya kumain yan. Hindi kumain, nasa gilid lang.
Oh, di ba? Sumabit. Puro dito lang nadal. Puro tila, ano, bangus yun doon. Kasi wala sila magkaano sila Oh.
May mga bangus din doon.
Ito madalas lang dito nakakuha eh.
Oh, dito ang kwan, malamig kasi dito.
Wala bangus kasi.
Ha?
Wala kagat ng
Nawala yung bangus. May bingwit ka rin?
Hindi, yung sa bata na ano lang. Yung bata yun, oh.
Ah, ito yung
Oh, hagis ang bata, oh.
Wala na.
Bilis na ano. Eh, tiyaga ka lang, pang ulam-ulam, pwede na.
Ay, lalo kung may ano, yung uod.
Oo.
Ay, mas lalo.
Eh, kaya puro ano nga lang, walang pain-pain na nga sa kanila, oh. Pag may pain? Ah, busog na siguro. Ito, nakakuha naman, guys, mga ano, bangus, ang laki ng bangus, eh. Eh, may puso. <laughs> Uy! Ay, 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 ay. <laughs> Uunahan ka pa. <laughs> Uunahan pa. Ay, nakadali na kuya, isang 1-0. So, ayan mga guys, nandito na tayo sa area kung saan po dito maraming nangangawil po rito. Yun, oh, meron, oh. Ay, tumalsik na po, eh.
Tanggal, Je.
Ang laki pa naman.
Ang lapit lang eh. Lapit lang.
Galing ni Mama. Natangga, nakawala yung malaki. Balik.